Good morning. Good morning sa inyong lahat mga kapalwa. So ayan, magbubutok na naman tayo ng mga kahoy mga kapalwa para tayo makaipon kasi ang daming nag-order ngayon ng kahoy mga kapalwa, no? So limang tao nag-order sa akin ng mga butok na kahoy mga kapalwa. So tag-iisa nila mga fifty pieces po yung in-order nila. So napakahirap kuhain yung in-order nila mga kapalwa kasi sa isang araw makukuha ko lang ano lang po, uh, mga twenty pieces lang po kasi napakahirap kunin yung mga kahoy. Napakalayo kasi napakalayo kasi yung kahoy namin kukuhain, sobrang layo. So ayan mga kapalwa, ganyan lang mag, magbubutok ng kahoy mga kapalwa, ang dali lang. So straw lang yung gamit para hindi, ta hindi tayo masyadong mahirapan. So ayan mga kapalwa, so dapat gamitan natin ng ano, pampalo para matigas yung tali, para hindi masyadong maano, para hindi masira. So ayan mga kapalwa, no? So bawat sa isang butok, uh, nilagay ko dyan mga sixty-six para hindi tayo lugi. So ayan mga kapalwa, twenty-five.